Sinabi ni Senadora Leila De Lima na hindi niya raw kayang patawarin si Tatay Digong, pero maaari daw niya itong ipagdasal. Yun lang, nakakalungkot lang, no, si Senadora. Alam naman natin pinakulong ng uh, mahigit pitong taon ni Tatay Digong. At ngayon nakalaya na siya sa administrasyon ni B B M. Yun lang. Ganun talaga ang politiko, weather-weather lang yan. Talagang nahirapan si Senadora Leila De Lima sa kanyang kinakasangkutang war on drugs. Sinasabi, siya daw ang uh, drug queen of all drugs. Yun lang uh, lumalabas sa mga sinasabi ni Tatay Digong na ito raw ang nagbibigay padrino sa mga drug lord noong araw. Eh, pero sabi naman daw ng uh, legal counsel ni uh, Attorney Leila De Lima na pawalang bisa at hindi napatunayan siya isangkot sa illegal na droga. Eh ngayon naman na siya ang uh, pumupustura sa mga oposisyon na mangunguna sa panglaban uh, sa administrasyon ni B B M. O kaya magiging kakampi. Hindi natin alam pa kung uh, nasa oposisyon siya o kampi siya ni B B M. Pero ang galit niya kay Tatay Digong ay ganun na lamang. Dahil alam daw niya na wala siyang kasalanan sa nangyari sa kanya, pero nakulong siya ng mahabang panahon. Eh, Senadora, ganun talaga eh. Ang panahon ni Tatay Digong talagang noon eh, napakabango sa masa sa mga taong bayan na sumusuporta sa kanya, lalo ng kanyang war on drugs talaga na isa ka sa mga nabiktima niya. Eh, ganun talaga ang politika. Pagka sinasabing uh, hindi ka nila kapanalig, eh talagang ididiin ka nila. Eh, pero ngayon nakalaya ka, sana naman Senadora ay pakilala mo sa ating bayan na wala ka talagang kasalanan at malinis ang iyong konsensya. So, <laughs> ganun talaga yun eh. Eh, siyempre, yung galit mo kay Tatay Digong, siguro talaga hindi uh, mawawala yan eh. Eh, grabe ba naman, sino ba naman ang isang senadora na napakulong ng halos isang, halos seven years sa kulungan na alam naman daw niya na wala siyang uh, kasalanan at nadiin lang siya dahil hindi niya siya dahil hindi niya kapanalig si Tatay Digong nung panahon siya ay uh, presidente ng Pilipinas. Eh, ngunit nang nakalaya siya ngayon, eh, talagang nakikita naman natin na medyo bumebelo si Leila De Lima. Eh, kaya lang wala naman talaga yung ano, mukha na oposisyon. Sino ba ang iyong uh, sinasabing mamumuno sa inyo maliban sa'yo? Kay uh, Senator uh, Kiko Pangilinan, kay Senadora Risa Hontiveros, ito ba ang tunay na oposisyon? Pero hindi pa rin eh. Watak-watak pa rin ang tunay na oposisyon eh. Eh sana naman uh, yung, yung uh, paglaya na ito ay eh, magbigay ka ng tawag dito na para sa bayan na ibigay mo ang iyong uh, sinasabing uh, malinis na karangalan na hindi madungisan muli dahil nga doon sa panahon nga ni Tatay Digong nga nakakalungkot lang talaga na nakulong ka na sinasabi mo na wala kang kasalanan. Eh, pero eh, galit talaga <laughs> si Tatay Digong ng mga panahon na nanunungkulan siya. Eh, tinuturo ka talaga daw na protector ng mga illegal drugs sa ating bansa. Eh, nakakalungkot lang yung nangyari sa senadora. Eh, sana naman natuto ka na rin dun sa mga masyadong nagtitiwala dun sa mga nakapaligid sa'yo, lalo na, na hindi naman pala totoo ang mga binibintang sa'yo. Eh, sana naman eh, magtuloy-tuloy na ang sinasabing uh, pagiging isa namang uh, makabayan mo para ipagtanggol ang uh, bayan ng ating uh, Pilipinas at hindi ka na muli mababalik sa sinasabing uh, bilangguan na nangyari sa'yo. Eh, pero si Tatay Digong, alam naman natin, eh, kakaiba din yan. Pag sinabi niya na ikaw ay may kasalanan, may laman yon. Eh, pero napatunayan naman ng hukuman na ikaw daw ay hindi may kasalanan, hindi ka sinasabing uh, protector ng uh, droga. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatsyag sa mga kaganapan sa politika dito sa ating uh, bansa.